Bulto-bultong bloke ng shabu ang nakuha ng PDEA, Coast Guard at PNP sa baybaying sakop ng Ilocos Region. Noong weekend, pumalo sa 6.8 billion pesos ang halaga ng mga nakumpiskang kontrabando. Pero nadagdagan pa ito. Sa baybaying sakop ng bayan ng Magsingal, Ilocos Sur, isang sako na naglalaman ng 25 bloke ng shabu ang nadiskubre. Nagkakahalaga yan ng 179 million pesos. Sa baybaying sakop ng bayan ng Cabugao at Santa Cruz, Ilocos Sur, tig-isang pakete naman ang natagpuan. Dahil dito, pumalo na sa 7 bilyong piso ang halaga ng nasamsam na mga droga. Sa isinagawang investigasyon ng PDEA, ang International Crime Syndicate na SAM GOR ang nasa likod ng mga ito. Ito ay alyansa ng limang drug group sa Asia Pacific Region. Ito ang 14K, Bamboo Union, Big Circle Gang, Sun Yin On at Wo Xing Wo. Sa pahayag ni Undersecretary Isagani R. Neres, Director General ng PDEA, ang paggamit ng pakete ng tsaa sa mga shabu ay trademark daw ng grupo. Dagdag pa niya, ang pagtatapon ng mga shabu sa karagatan ay isa lamang sa mga paraan ng grupo sa pagsasagawa ng smuggling ng droga sa mga lugar kung saan sila nag-ooperate. Pinuri naman ni Neres ang mga mangingisdang nagsuko ng mga kontrabando sa mga otoridad dahil naiwasan daw na maipasakamay ang mga ito sa mga masasamang loob. Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang pagsira sa mga nakumpiskang shabu at panagutin ang mga nasa likod nito. Binunot at sinunog ng mga kinatawan ng Benguet Police Provincial Office ang mga tanim na marijuana sa kabundukang bahagi ng Bakun at Kibungan, Benguet. Aabot sa 3,250 na tanim na marijuana ang sinira ng mga pulis at nagkakahalaga ito ng 650,000 pesos. Ang nasabing operasyon isinagawa noong Linggo, June 8. Wala namang nahuling cultivator sa operasyon. Timbog naman sa Cabanatuan City ang isang lalaki sa isinagawang operasyon kontra droga. Isinagawa ang operasyon sa Barangay Cruz Roja noong ika-7 ng Hunyo. Dito nasamsam mula sa target ang aabot sa 51.15 gramo ng shabu. Kasama ring nasamsam ang perang ginamit sa transaksyon at iba pa nitong gamit. Maharap ito sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon, RNG News.